Ganito kami mag-prepare ng papiding sa mga bata, mga boss. Okay. Feeding program, Barangay Tagbibi, Hindang Leyte. Siya, ganda ng hair, oh.
Balag saging, basta pas mo.
Eh,
Ates.
Kakaibang atis, ha.
Bahala, urik saging, basta pas mo.
Ito, masarap na litos, oh. Hmm?
Ito siguro kakil. Dito ka sa puntahan.
Masarap na litos ito. Ah, sarap.
Pinuhon mo nila.
Pangkuha naman na sa... Di na.
Kaliwat ng Michael, oy.
Ang muto, pas mo. Balak pas mo. Oh. Ito kami sa school. Elementary school. Okay. Update tayo mamaya pag pakain sa mga bata. Okay, di ba? Saya-saya. Ito na nga mga boss. Umpisa na kami namigay ng pagkain sa mga bata. Ayan na. O, di ba? Saya-saya. Tutukan natin sila ha. Ayun oh. Daming mga kabataan. Ang saya-saya talaga pag mamigay ng pagkain sa mga bata oh. Diba? Ang dami namin. Hindang vloggers. Oh. Hi. Ang daming mga bata, mga idol. Tayo dito na. Uy, sarap.
Balik naman og
Sopas.
Balik og kuwangan kay daghan.
Diyos. Tingnan natin sila kumain dito mga boss, oh. Oh. Ganyan sila kumain mga idol. Yan oh. Oh, saya-saya nila.
Lami. Ah, di ba? Pero ang mga aktor sa likod oh, mga aktres oh. Paipir ah. Kusinero, tara oh.
Huway sa huway, huway.
Oh, ay, oh, relax, oh, relax. Okay.
Kami to. Atong i-haplak diri ba?
Wow ba?
Unsa mit makuha ni mit? Mit. Makuha ni siya.
Sige. Ah. Yan po ang tarpaulin namin, oh. Ay, sorry. Asa man?
Sundan yung plato. Asa.
Sunda, sunda inyong mga kuya vlogger.
Oh, dali, duha. Bukod dili. Karing sa.
Sabaw.
Sundan ninyo kay bisag ulan. Ag imong Diyos na.
Pasa largo.
Kanon na jud
Balik ko na sabaw, balik ko. Kain good. Daghan man nagbata diri no.
Nay sabaw dai.
Kaya pagkuha lang. Ang sarap ng kain nila oh. Lami dong, lami. Lami gini oh. Basta. Lami, lami. Ah, lami dai ka no.